Yo mga ka-vibes! Gutom na ba kayo sa adventure? Ngayong araw, sumama kayo sa isang road trip na legit pang wallpaper ang mga view. Welcome to Bacon-Manito Road, aka the Sorsogon Albay Scenic Highway. Parang daang kalikasan ng Bicol version, pero mas fresh, mas tahimik at mas nakaka-inlove.
So yun guys, good morning, no? So, dito tayo ngayon ngayon sa uh, tawag nito, uh, Manito Albay. So ang going natin is Bacon Road sa Sorsogon. So dumaan muna kami saglit dito sa Manito Albay dahil sa napakaganda ng view deck dito sa uh, Manito Albay. So mula rito, uh, tawag nito, magbabiyahe pa kami ng mga ten to thirteen minutes papunta dun sa sentro ng Manito. So siguro mula dun mga ilang minuto pa papunta sa uh, Bacon Road. So, ayan, uh, pupunta na kami ng Bacon Road. Uh, hindi ko pa alam kung mga ilang minuto mula dito. So, siguro i-check muna natin. So yun guys, ito na tayo ngayon sa tawag nito, uh, boundary nitong Manito, saka uh, Sorsogon. So ito yung last na ano ng Manito, tapos yun naman yung uh, Sorsogon na. So tingnan nyo guys. Bale, pagkatawid natin itong tulay na to ay uh, Sorsogon City na. Ayan o. Oh. Sorsogon na. Request punta dito sa road. So yan o, guys oh. Sorsogon City. Tapos yung dito sa kabila ay ah uh, uh, ito, ah uh, Manito. So yan, kasi tayo doon tayo doon sa tayo doon sa tawag nito. So, uh, ah, uh, wala ba sa may haba pa yun, Bacon Road.
Ang kalsadang to, more than fifteen kilometers long. Parang relasyon nyo. Mahaba nga, pero kulang sa direksyon. Char! Dating rough road lang ito, pero dahil sa effort ng D P W H at konting dasal, ginawa nila itong fully paved highway. Na ngayon, pwedeng shortcut from Bacon, Sorsogon to Manito Albay. Less traffic, less stress, pero more memories.
So yun guys, no? Dito pala tayo sa parte ng baba, grabe. Ang ganda dito, ang ganda dito sa tulay. Tapos kita-kita mo yung dagat. Oh, napakalupit. Ayan, oh, wow, ang ganda ng dagat. Hindi ko alam kung abot itong camera. <laughs> Oh, ayan, oh, wow, ang ganda. Ang linis. Ang linaw ng tubig. <laughs> Yun, bakit na tayo guys? <laughs> Sisimula na tayo dito sa adventure. <laughs> Ay, hindi nasisip lang dito sa ano, A D B. <laughs> Nung nakaraan punta namin dito, grabe yung ano, karurot nung Miss forty ko. So nakakita lang kami sa taas, kaso lang medyo mabagal. <laughs> Sabi ko nga, kung may pagong, baka nauna pa sa amin yung pagong eh. <laughs> Pero ngayon, ah, uh, sisiw lang dito sa ano, ah, uh, A D B. Wala ko pala tayo sa pinaka, ano, nakatuktok, dito simula pa lang. Mamaya, mag-video ko ba para makikita niyo yung kagandahan dito sa ayan, no? <laughs> Lupit. Sisiw na sisiw lang dito sa A D B natin.
Motor sa kalsada, tuloy ang lakad. Sa likod ng ulap, sumisilip ang liwanag. Walang atrasan, diretsong hakbang.
Ayan, no? Grabe yung tarik. <laughs>
Sa bawat liko may bagong tanaw.
No, puro ang enjoy. Ang ganda guys. Grabe. Ay.
Sama ka na, tara na't magbiyahe. Walang problema, kalimutan ang stress eh. Sa bawat kalsada may bagong ngiti. Sa bawat biyahe, ikaw ang saksi. Biyahe sa bundok.
So yun guys, ito kami ngayon ni Missus sa Bacon Road. So yan, kasama ko siya ngayon. Tapos kinuha nagkuha kami ng kanina ng drone shot para mas maganda yung view dito na makita natin. So mula dito sa taas, no, dito kami ngayon sa taas na itong Bacon Road. So kitang-kita talaga dito yung ano, yung dagat. Napakaganda, napakakulay blue. <laughs> Sumilo na kami saglit dito sa gilid kasi ang init niyan sa gitna ng kalsada. Grabe. Ang init. So yan, hataw na hataw yung E D B natin. Talagang sisiw na sisiw lang dito talaga sa mga ganitong ano, kalsada. So napakasulit naman guys.
Kung gusto mo ng road trip na may bundok sa kanan, dagat sa kaliwa, at clouds na parang cotton candy, ito na yun, tropa. Ito ang lugar na kahit di ka heartbroken, mapapahugot ko talaga.
Adventure sa daan, hindi ka mamimiss out. Mula Abuhi hanggang sa taas ng kabundukan, Lyxtv Ang kasama, bawat kwento may tutu.
<laughs> So yun guys, ito tayo ngayon sa Bacon Road. So <laughs> grabe kanina yung experience. Napaka tawag nito, napaka tarik nung daanan dito, napakataas, grabe. Pero grabe enjoy kasi napakaganda ng view. So mamaya mag-video naman ako pababa kasi uh, para mas kita na yung mas kita natin yung view, tsaka yung uh, tawag nito, yung uh, view ng dagat, tsaka yung dito. So yan, grabe. <laughs> Uh, out muna ako kasi papalit muna tayo ng battery. So yan.
Sabi nga nila, ang buhay ay parang kalsada. Minsan liko, minsan ahon. Pero pag pinaghirapan mo, maaabot mo rin ang peak ng view life.
Sama ka na, huwag nang magpahuli. Bawat tanawin ay parang pelikula. Sa vlog na to, ikaw ang bida. Lyxtv Vlogs, bahe ang sigla.
Oo siya, picture-picture muna bago bumaba. Dahil sa Bicol, hindi lang silang manghang. Pati tanawin, mapapaanghang ganda talaga. Kaya next time na mapadpad ka sa Bicol, huwag puro Legazpi lang be. E-explore mo rin ang Bacon-Manito Road. Dito, every curve, tell a story. At bawat tanawin, sulit sa gas.
Sama ka na, huwag nang magpahuli. Bawat tanawin ay parang pelikula. Sa vlog na to, ikaw ang bida. Lyxtv Vlogs, bahe ang sigla.
So ayun mga ka-vibes, natapos natin ang isa sa pinakamagandang ride dito sa Bicol. Sana na-inspire ko kayong tuklasin din to. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at subscribe para sa mas marami pang biyahe. Ako si Alex ng Lyxtv Vlogs, biyahe lang ng biyahe.
Sama ka na, huwag nang magpahuli. Bawat tanawin ay parang pelikula. Sa vlog na to, ikaw ang bida. Lyxtv Vlogs, bahe ang sigla.